Good morning guys. Papa, i-share ko lang sa inyo yung pinamili ko kagabi. Pinapamili ko nga pala kagabi guys ay nasa ano, nasa one thousand, one thousand eighty-nine. Nakabenta kasi ako kahapon guys ng ano, one thousand two hundred. Nakabenta ako kahapon. Malakas ang benta ko kahapon guys. Kaya nasa one thousand na higit ang aking napamili. Tapos, bumili ako isang tring itlog kagabi kasi binigay na kagabi sa akin yung aking kinita sa pagtitrim. Kaya ang napamili ko lahat eh, ano, one thousand two hundred eighty-nine. Ito guys, oh. Diba dati guys, yung mga video ko, pinapakita ko sa inyo na kalahating tray lang ako bumili. Ngayon, isang tray na binili ko guys, gawa ng hindi na ako dun sa grocery nabili ng ano, ng itlog kasi ang liit ng binibigay sa akin. Ngayon guys, dito sa may tapat namin may village dito. Nalaman ko may nagtitinda doon ng, ano, ng itlog, kaya ano, doon na ako nabili. Eh, nahiya naman ako bumili ng kalahati kaya isang tray na binili ko. Eh, binigay naman sa akin kahapon yung kinita ko sa trim kaya binili ko na lang ng itlog, isang tray. Ayan guys, oh. Kasi mas malaki kasi yung itlog niya doon guys. Doon kasi sa binibilang kong grocery dito lang sa barangay namin guys. Yung binibigay sa akin, ano, medium. Small pala yung guys. Eh, samantala ito guys, yung binili ko sa kanya, large na. Isa ang kalahat, eh, yung isang tray kasi two hundred. Ngayon, doon sa binibilang ko sa may grocery, ang binibigay sa akin medium. Ang laki ng ano, ang laki ng agwat nila. Kaya, hindi na ako dun sa grocery bumili ng itlog. Dito na lang ako sa may looban. Buti na lang dito sa village na tapat namin, may nagbebenta. Ayun. Small ang binibigay sa akin, sabi medium. Tapos small lang pala. Kaya lumipat na ako ng ano. Buti na lang may nagtitinda dito sa loob ng village. Ito nga pala yung pinamili ko kagabi guys. Oh. Tingnan mo, binigay sa akin guys. Paano ko may sasabi ko guys? Eh, putol-putol lang binigay sa akin. Ano, Nescafe Twin na original. May tapon pa yung isa ata. Ayan yung may butas. Lugi na naman ako nito guys. Tres, tres. Saglit lang po. Teka lang po guys, may nabili lang. Saglit lang po. Ano po yan?
Marlboro Lights nga po.
Ay, may borers. Saglit lang po. Ilan po?
Ito po ba ito? Thank you po.
Opo.
Ang hirap mag-video guys pag may, ang hirap mag-vlog guys pag maya-maya ako natayo at may nabili. Kaya dapat kasi guys kagabi itong vlog ko, sobrang antok ko na. Saka sobrang pagod na din. May alaga ako kahapon guys. Ayan guys, oh, may butas ata itong aking nabili guys. Oh. Putol-putol pa. Ang binigay sa akin, paano ko maisabit ito? Bali kalahati lang binili ko nito guys. Oh. Bali kalahati. Tapos may butas pa ata yung isa nito guys. Lugi na naman ako nito guys. Tapos kalahating Energen. Ayan guys, so kalahati. Energen Choco. Tapos kalahati din Energen ano, vanilla. Ayan. Buti hindi putol-putol ang binigay sa akin guys. Saka, ako, putol-putol talaga binigay sa akin guys. Eh. Ayan. Ano, paano ko na isasabit ito? Kopiko Brown. Putol-putol lang binigay sa akin. Susunod sasabihin ko sa kanya guys na huwag naman putol-putol kasi sinasabi ko sa tindahan. Dami-dami pang tape nakalagay. Ay guys, kalahating Kopiko Brown din kalahati guys. Tapos bumili din ako ng Tang, kalahati din. Nagtaas na ang presyo nito guys, twenty-two na ata ang benta ko nito. Biglang nagtaas ang presyo yung Tang kasi sobrang init na, sobrang init ngayon guys, kaya nagtaas ang presyo ang Tang. Alam nila mabili. Sa sobrang taas ngayon ng, ay sa sobrang init ng panahon ngayon guys, kaya nagtaas ang presyo ang Tang. Alam nila na mabili ito. Sobrang taas ng ano. Tapos bumili nga pala ako ng sigarilyo guys. Tig isang kahang Marlboro Red, Camel, tsaka Marlboro Lights. Isang kaha lang. Tapos mayonnaise kalahati. Ayan. Kalahating mayonnaise. Tsaka apat na Lucky Lucky Me Beef, apat. Ayan. Shampoo guys, na Palmolive, kalahati lang din. Ayan. Palmolive na pink, nabili din ako, wala sila. Tapos Tide Jumbo. Ayan, bumili ako limang piraso. Ayan. Ayan, lima.
Tapos hair powder, bumili din ako kalahati na pink, at saka kalahating red. Ayan. Sabi ko sa inyo guys, hiniram lang kasi yung aking pera nung kailan lang, kaya yung huling video ko, nakikita niya walang laman yung aking tindahan. Kaya maliit lang naman kasi ang puhunan ko sa tindahan guys, nasa limang libo lang. Tapos, tapos may utang, may pautang pa ako na ano, siguro nasa dalawang libo na ngayon yan. Sinabi ko sa inyo yung huling video ko, ano, nasa dalawang libo yung utang ko. Tapos ang laman lang naman ng tindahan ko guys, ano lang, limang libo lang. Kaya lang marami tingnan kasi kalahati-kalahati lang ang aking laman ng tindahan. Mara-, may ano lang, basta marami lang, marami lang items yung tindahan ko. Kaya kalakalahati ako kung bumili, may maibenta lang ako. Kaya tuwing gabi, namimili ako kung ano yung wala. Kasi araw-, araw-araw ko namimili. Kasi nga kalahati-kalahati ako kung mamili. Basta mabili ko lang yung ibang items na binibili ng mga suki ko. Kaya yung pinagbentahan ko araw-araw, pagdating ng gabi, pinamimili ko kasi kung ano yung wala. At saka dito lang naman sa barangay namin, may grocery. Kaya madali lang tumakbo at bumili. Kaya kalahati-kalahati. Minsan nga lang guys, ang mahirap. Meron silang minsan na wala, tulad itong binili ko. Colgate na puti, wala sila. At saka ano, at saka Palmolive na pink. Yun ang mahirap minsan guys pag ano, pag dito lang ako nabili sa barangay namin. Maraming wala. Tapos guys, may sisingit nga pala ako guys. Umorder ako sa Shopee ng ano, na cotton buds. Ayan, pangtinda ko. Kasi pag sa bayan ako bumili nito guys, ano, konti lang tubo ko. Kasi pag sa Shopee guys, malaki-laki ang tinutubo ko doon. Ayan. Ayan guys, oh. Isang balot na ang binili ko, ano, twenty piraso ang laman. Tiga ano to guys, yung tigsa sampu ang benta ko nito bawat isa. Tigsa sampu ang bili, ay tigsa sampu ang binili ko. Meron kasi ako nabibili dun sa bayan guys, limang piso. Tapos binibenta ko siya ng anim na piso. Eh dito medyo malaki ang tubo ko dito sa, ano, pag sa Shopee ako umorder. Cotton buds to guys, oh. Ayan. twenty piraso. Benta ko dito sampu. Medyo malaki ang tubo ko dito pag kaysa dun sa bayan ako bumili. Ayan guys, ito lang lahat ang napamili ko guys. So, sa one hundred, ah, sa one thousand two hundred eighty-six, ay eighty-nine. Ito lahat ang napamili ko guys. Hindi pa kasama to sa presyo guys. So, kasi sa Shopee ko to binili guys. Ano to, ah, seventy, seventy-five ang bili ko dito guys sa cotton buds na to. seventy-five ang isang balot na to. Tapos, ano, sampu ang benta ko. Ayan, medyo malaki ang tubo ko dito guys kaysa dun sa bayan ako bumili. Kaya sa Shopee na ako bumili guys. Ayan lang lahat ang napamili ko guys. So, ayan.
Kasi medyo nakabenta ko kahapon ng malaki-laki guys. Ayan. Ayan guys, yan lang ang share ko sa inyo guys. Ganyan ako araw-araw mamili guys. Minsan ano, kahapon, ngayon guys, medyo malaki lang na pamili ko. Minsan namimili ako guys halagang three hundred. Kasi pag yun lang ang benta ko, yun lang binibili ko. Ayan, medyo marami ngayon guys kasi may, may itlog ako. Ayan, isang tray na ako kung bumili guys, hindi na kalakalahati. Nahihiya kasi ako magbili ng kalahati doon guys. Kaya isang tray na binili ko. Ayan guys, yan lang ang share ko sa inyo guys na pinamili ko guys. Ayan.
Ayan guys, ito ngayon ang laman ng aking tindahan ngayon guys. Oh. Ito yung benta ko guys, naka-anim na raan na ako guys. Kaso nga lang, apat na raan na lang itong natira guys. Gawa ng kinuha ko yung two hundred at pinamili, binili ko ng mannequin. Kasi may nagbenta ng mannequin guys. two fifty daw yun pero sabi ko kung pwede two hundred na lang. Kaya ayan, natira sa aking pinagbentahan guys. Naka-anim na raan na ako mula umaga hanggang tanghali. Ayan guys. Ayan ngayon ang laman ng tindahan ko guys. Oh. Ayan, nabuhay uli ang aking tindahan guys. Ayan. Ayan oh. Nabuhay-buhay na uli ang aking tindahan guys. Mga chichirya lang wala guys. Gawa ng hindi naman masyado mabenta ngayon ng chichirya guys. Good morning guys. May ipapakita nga pala ako sa inyo guys yung aking bagong bili na mannequin. Pero second hand na siya guys. Nakita ko lang kasi siya sa F B ko guys na binibenta. Ayaw ko na sana mag-ukay-ukay guys, kaso nga lang nakita ko kasi itong mannequin guys. Eh meron pa ako dito mga ukay-ukay na natira. Baka mag-uukay-ukay uli ako guys. Mura na lang kasi bili ko dito guys sa mannequin. Kaya binili ko. Medyo lumang-luma na siya guys, pero okay lang. Bili ko lang kasi dyan two hundred. two fifty yan pero tinawaran ko siya ng fifty. Buti na lang guys tinawaran ko kasi sobrang lumang-luma na. Ayan o, oh, tanggal-tanggal na yung mga ano guys oh. Yung parang pintura niya. Ayan. Tapos nakayuko na siya. Medyo nakayuko na ng konti. Tapos yung takip dito wala na. Ayan, wala na yung takip dyan. Ayan guys. May stand siya guys oh. Ayan, bakal yung ano niya. Ayan. Ano yan guys. Katas ng tindahan ko na naman yan guys. Ayan. Napilitan tuloy ako mag-ukay-ukay uli guys. Gawa ng nakita ko kasi yung manikin na yan guys. Baka mag-ukay-ukay na lang uli ako. Pag may ano, pag may puhunan. Marami pa kasi ako dito mga ukay-ukay na natira. Ayan. Okay pa naman siya guys. Eh, oh. Yung bakal niya maganda pa naman. Pintura lang nawala. Tanggal-tanggal lang ng konti. Ayan. Katas ng tindahan na naman yan guys. Ito yung aking ano guys. Oh. Ito yung aking naibenta na. Ay, naibenta na, i-post ko na. Ayan. Mga dress. Ayan.
Mga dress ang aking ipinost muna. Kaso nga lang wala pang bumili kasi nga ang dami kasi nag-uukay-ukay ngayon guys. Tapos ano, tawag nito. Hindi, hindi kasi ako nagla-live guys, gawa nang nahihiya ako. Pero siguro kung nagla-live ako, marami sigurong gustong bumili ng ukay-ukay ko. Ayan guys, sinubukan ko na yung aking mannequin. Ayan, ayan yung mga tinda kong mga dress. Ayan. Maganda pa yan guys, mga isang suotan pa lang yan. Yung iba kasi guys, mga damit ng anak ko, mga dalaga na hindi na sinusuot. Tapos yung iba, mga ukay-ukay talaga yung binili ko. Ayan. Kaysa naman nakatambak lang guys, kaya bininta ko na rin. Bininta ko na yung mga ibang damit nila na hindi naman sinusuot. Isang suotan lang kasi guys, ayaw na nila. Kaya sayang naman oh. Bibilhin mo ng two hundred fifty, ibibenta lang namin ng one hundred. Mura na. Isang suotan lang yan guys. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.